Hello mga ka-friendship and sisi! For today's ganap, tara, samahan niyo po ako, may pupuntahan ho tayo. Pero bago ang lahat, tayo ay magplansya muna sa buhok para sumasabay sa agos, sumasabay sa sayaw ng hangin. Ano ba yun? Basta yun yun, sumasabay sa agos. Ano yun? Basta magplansya muna tayo at magsuot ng salamin kasi may pupunta na tayo. O tara na po, lalabas na ho tayo sa condo. Di ba? Tingnan nyo ang buhok ko mga sisi and friendship. Ang ganda-ganda. So smooth, silky, parang pinariban. Pero ang masasabi ko lang is, only Carla touches my hair. Who touch yours? O, di ba? O, ganyan talaga. Minsan lang kasi ako nagpaplansya ng buhok. Pero pag nagpaplansya ako, tingnan nyo, bagsak na bagsak. So, yun na nga. Sabi ko, may pupuntahan ho tayo. Actually, pupunta ho tayo ng airport para sunduin ang aking pinsan na galing ng bakasyon. Isang buwang bakasyon sa Pinas. At ito, babalik na ho sila sa laban ng buhay dito sa UAE. O, di ba? Yung pinsan ko kasi is ano, yung pinsan, yung cousin ko kasi is taga Abu Dhabi. Abu Dhabi sila nakatira. Doon sila nagwo-work. So, ayun. Bago ang lahat, kailangan natin i-check kung may laman ang Nol card natin. Baka tayo hindi makapasok nor hindi makalabas sa metro station. Or kaya, ma-finance tayo. Alam niyo naman, ma-finance pa naman dito pag walang laman yung card mo tapos nasa loob. O, di ba? Automatic, pagpasok ko, ayun, labas na naman ako ng metro station. O, ayan, kita-kita niyo na ba yan? O, chandelier ho yun na parang jellyfish. O, ganda-ganda kasi blue pa yung kulay. O, yun na nga, palabas ho na tayo kasi andito na ho tayo sa Airport Terminal 1. O, di ba? Nag-metro lang kasi ako kasi along the metro lang kasi yung airport na yan. So, of course, ayoko mag-taxi kasi mahal mo na papuntang airport, no? Pagdating ko, of course, una nating tingnan yung board kasi ang nakalagay sa ticket nila is alas 6 yung dating nila dito sa UAE o sa Dubai. Pero pagdating ko dyan is medyo maaga-aga, so wala pa. Naghintay muna ako ng ilang minuto. Ito nga nakikita ko, sabi ko talaga, the joy of waiting sa airport terminal arrival. Upo muna tayo dyan. With cross-leg, cross-leg pa ang mga friendship. O, di ba? Ganyan talaga. Relax na relax kasi ang lamig dito. Ah, pagtingin ko ulit, pak, andyan na. Landed. O, di ba? Ah, pal talaga. On time talaga kayo nagland. Sabi nakalagay sa ticket, 6 o'clock. Naglapag din kayo or nagland din kayo is <clears throat> 6 o'clock din ng gabi. Perfect na talaga. May progress. Oh, ayan na ba? Oh, ayan na nga yung dalawang artista. Ano yung dalawang cousin ko. Oh, di ba? Para lang ano, para lang <clears throat> namamasyal sa Luneta. O, di ba? Ang saya-saya kasi. <clears throat> Sorry. Masaya din ako dyan kasi yung pasalubong nila sa akin or yung pabitbit ng nanay ko, Andyan na, oh, di ba? Alam niyo ba, hindi ako kumakain nung mula pa ng last time niya kasi alam ko may pagkain akong bitbit o pasalubong mula sa kanila. O, di ba? Sabi ko, tara, tara, sakay na tayo ng taxi papuntang bus terminal. O, di ba? In short, nakandyan na. O, salamat sa susunod. Hanggang part 2 na. May part 2 pa to, ha? May part 2 pa to. Salamat.